Imbestiga ng Ombudsman ang sunog dyan sa DPWH Mimaropa Compound 4B, Region 4B dito sa Quezon City. At ito po'y pinapaimbestiga sa NBI. Nasa linya po natin NBI Director Jaime Santiago. Director Santiago, magandang umaga po. Hello, Director.
Ay, hello sir. Magandang umaga po at sa mga tagapakinig natin. Opo.
Opo, napapanood din tayo, Director, at nako, eh, kaya namin kayo natawagan. May request ang ating ombudsman na pumasok ang NBI sa pag-iimbestiga. Para bang nakakapagduda kasi kung kailan na iimbestigahan yung isang flood control anomaly doon sa Mindoro, which is part of Mimaropa, ay nasunog naman yung DPWH office dito ng Mimaropa sa may atin sa Quezon City. Ano po ba ang reaksyon nyo tungkol dyan, Director, sa request na yan?
Yes, agad naman po kami nga sumunod doon sa request ng ating ombudsman at nagpapunta po ako ng investigator doon sa scene ng sunog.
Opo.
Opo. Oo. Ayun po, napag-alaman natin na 12:39 ng tanghali ay nag-umpisa yung sunog sa third floor ng building. Ganun po, sa pakikipagtulungan po namin, pakikipag-ugnayan sa bombero na nandun, particularly kay Fire Officer Captain Bernard Soriano, napag-alaman po namin initially na ang sunog ay nagmula nga sa third floor dahil sa octopus electrical connection.
Opo.
Ganun po. Mga unsafe, improper hazardous use of multiple electrical cords and extension wires.
Opo, opo.
Doon po nag-umpisa. Ngayon po, babalik po ngayon ang aming team kasama ang forensic investigators para malaman natin kung ano ba talaga ang sanhi, bakit nagkaroon ng ganoon.
Ibig sabihin, Director, ibig sabihin hindi po niro-rule out na baka ito'y sinadya, baka arson ito.
Ayun po.
Hindi po niro-rule out yung, although meron po mga sinasabi na wala naman nasunog na dokumento na may kinalaman sa flood control project sa Director.
Ay, opo, opo, opo. Pagka ganyan may sunog naman po, hanggat hindi talaga naiimbestiga ng masusi, ay hindi namin niro-rule out lahat ng mga possibilities.
Opo. So ano mangyayari po doon sa scene of itong fire incident na ito? Ano po ba yan? Dapat ipipreserve yan? Magiging parang crime scene ba yan na dapat i-preserve, Director Santiago?
Yes, sir. Nakasil po ang area ngayon, naka-cordon, walang makakapasok.
Aha.
Ngayon po, kasama ang Bureau of Fire Protection at ang aming forensic investigators nga ay babalik sa area at mag-iimbestiga ng mabuti.
Aha.
Opo.
Opo, at saka yung mga custodian ng mga sinasabi mga dokumento o kaya yung mga computer, o papatawag din po 'yon, ano, Director Santiago?
Yes sir, yes sir. Lahat po na nag-o-occupy nung third floor na yon, yung particular na opisina na pinagmulan ng sunog ay iimbestigahan po, kukunan po ng statement.
Mhm.
Ganun po.
Hindi basta-basta pwedeng sabihin na wala namang nasunog na importante diyan. Ay hindi po ganoon 'yon, ha, Director. Kasi lalo na po ngayon, ang sabi nga ay masyado naman yata itong coincidence na ito, kung kailan iimbestigahan yung flood control project do sa Mindoro, nasunog naman ng isang gusali ng DPWH Region 4B Mimaropa na nakakasakop sa Mindoro province.
Oho, Yes sir, gano'n na nga po.
Oho.
Eh, siyempre, ang mamamayan natin hindi maaalis na mag-isip ng masama sa ganong mga pangyayari.
Mhm.
Opo.
Opo, sige po. Director, yun lang po ang gusto naming malaman. So dapat pala hindi pakialaman yung lugar kung saan nagkaroon po ng sunog sapagkat yan po ay subject for investigation ng NBI sa Bureau of Fire Protection. Salamat po. Magandang umaga po sa inyo, Director.
Opo, sir. Salamat din po. Magandang umaga po.
Opo, Director Jaime Santiago, mga kapuso ng NBI. Yon.
Hilingan, walang pinoprotektahan.